101% sure ako, sis, na kung tambay kayo dito sa social media, lalong-lalo na sa TikTok, alam niyo tong eksena na esophagus, esophagus, achururut, achururut. <laughs> Panoorin niyo muna.
Paano mo na-discover yung talent mo sa spoken poetry?
Na-discover ko po yung pag-i-spoken poetry po, ano po, itong 2023 lang po.
So pwede kami mag-request ngayon?
Ah, sige po.
Ah, hirapan natin naman konti. Okay lang sa'yo, hirapan natin.
Sige po, sige po.
Esophagus.
Ayan, sige, sige.
Tama.
3, 2, 1. Esophagus, esophagus. Habang tayo'y kumakain sa hapagkainan, syempre, hindi mawawala ang iyong esophagus. Mananatili yan panghabang buhay. Iingatan, papahalagahan mo yan. Dadaloy, dadaloy yan sa iyong sinapupunan. And I thank you.
Ang ganda. Yung may-ari ng esophagus.
'Di ba? Parang tanga lang. <laughs> Si Kween Yasmin yun, sis. Yung contents niya is talagang mga ganun, parang mga patawa-patawa, parang mga walang sense, parang mga walang connection sa bawat isa, parang yung tula niya na yun, 'di ba? Tapos kanina, no nag-scroll-scroll nga ako sa social media, tapos sa TikTok ko to nakita, maraming nambubuli sa kanya. Sinasabihan siya na parang sira ba yung ulo mo? Parang may mental health issue ka ba? Bakit ganyan yung mga kino-content-content mo? Bakit ganyan-ganyan yung mga pinagsasasabi mo? Panoorin niyo yung sinabi niya.
Hello everyone, may nais lang akong sabihin sa inyo guys, important details. Kasi kadalasan kasi lately, may nababasa ko mga comments na hindi kanais-nais.
Oh, dun nga sis, sa video niya na yun.
Yung mapanghusga, Kung ano-ano mga binibitawang salita. Kala mo totoo. Pero pawang kasinungalingan lang naman yung mga sinasabi nila. At sinasabi nila, ay may sira to sa pag-iisip. Yung typical na parang simple lang yung mga pinopost ko, yung spoken word poetry, kanta, sayaw, mga ganun pinopost ko, tapos sasabihin nila, ay may sira to sa pag-iisip. Parang ganun lang, may sira na sa pag-iisip. At higit sa lahat, wala akong sira sa pag-iisip. First of all. At matino akong kausap. At masaya katrabaho, kausap, and everything happen. Yeah. At wala akong sira sa pag-iisip at maayos ako. At saka, huwag kayong basta-basta magsasabi ng mga ganyang bagay. Kasi hindi kayo psychiatrist.
Actually, totoo.
At maayos ako. Okay? Kasi hindi na tama yung mga pinagagagawa nyo. Kaya minsan naman, ilugar nyo naman yung mga pinagsasabi nyo, yung mga binibitawan nyong salita. Kasi hindi na tama.
Mabait pa ako sa mabait, pero pag ganyan,
Masakit yan.
Hindi. Pag ganyan yung mga nagko-comment, at ina-automatic block ko eh. Oo.
Oo. Totoo, dapat lang.
Ina-automatic block ko talaga kapag ganyan yung mga comment section sa akin. Nababasa ko yan. Kung ayaw niyo yung video, wag niyong panoorin. Wala naman pong sapilitan po kung ayaw niyo eh.
Aha, check. Check, check, check.
Wala naman pong sapilitan kung ayaw niyo panoorin. Ignore niyo.
True.
Ganon. Hindi yung gaganunin niyo yung comment, 'di ba? Mali yun.
Totoo.
Diba?
Totoo yan, Queen.
Kung nasa iyo kaya mangyaring ganon, natutuwa kaya kayo? Di ba hindi? Kaya sana ayusin niyo yung attitude niyo, guys. Yun lang naman. Yun lang naman sana ang hinihiling ko, guys. Kasi kung mabuti ka sa kapwa mo, mabuti rin yung balik niyan. 'Di ba?
Oh.
Huwag kayong mapanghusga, mapanlait, or mangsabi ng mga kung ano-ano. Kasi syempre hindi niyo naman alam yung buong estado or buong pagkatao ko eh. Hindi niyo naman alam kasi ang alam niyo lang naman yung pangalan ko, di ba? Oh, alam niyo lang yung pangalan ko, pero yung buong pagkatao ko, buong realidad ko, buong...
True.
Ang tanging nakakaalam lang yan yung mga tunay kong kaibigan.
Super relate.
Sila lang nakakaalam.
<laughs>
Kaya sana naman, huwag nyo naman sanang masamain itong ipopost ko na to kasi para maging aware din yung mga ibang tao. At may nabasa pa ako sa comment section, hindi ba siya aware sa mga nagko-comment na ginaganito siya? Opo, aware po ako niyan. Aware po ako, Nababasa ko yung comments.
Aware yan, syempre.
Pagka ganun, ina-automatic block ko.
Oo.
So lahat ng mga nababasa ko ng mga nagko-comment ng mga ganon, ina-automatic block ko sila. Opo. Para di ko na ano, wala na ako ma-comment, ganyan. Pero this day, hindi na okay eh. Sunod-sunod na babasa ko, ganong comment. Hindi okay. Paminsan-minsan naman, guys, ilugar nyo rin naman yung mga ganong mga bagay kasi hindi tama. Sana itama nyo naman yung pagkakamali nyo naman minsan. And I thank you.
Pagkatapos kasi sis, ng spoken poetry niya nga doon, sa unang video na pinakita ko sa inyo, kung saan in-invite siya sa podcast, sobrang nag-viral yung ganong spoken poetry niya, esophagus, esophagus, habang tayo'y achuchuchu.
Mga ganon. Pumunta kayo sa TikTok, Facebook, or sa kahit saang social media, Instagram, malamang sa malamang makikita nyo yan. And syempre, hindi naman talaga lahat ng tao is parang, alam mo yun, parang magigets yung sense ng ganon klaseng spoken poetry niya. Parang hindi lahat ng tao maiintindihan kung ano ba yung pinagsasabi nito. Parang wala naman talaga kasing correlation. Parang kung iisipin mo naman, esophagus habang tayong kumakain at chuchuchu, parang wala talaga siyang connection sa bawat isa. And syempre, bilang pinost nga sa social media, definitely 100% lahat ng tao may masasabi dyan. Alam niyo yan. Kahit hindi na nga i-post, yung mga tao may nasasabi pa eh, di ba? What more pa kaya kung ipopost mo to sa public? Siguro kay Kween Yasmin, kung ako yung tatanungin, bilang nabash na rin naman ako, alam niyo yan sisters, ng napakadaming content creators, kere lang yan sis. Kung nandito ka talaga sa content creation world, kung yung sarili mo in-expose mo sa social media, dapat talaga malakas yung apog mo. Dapat talaga matapang ka, dapat talaga makapal yung mukha mo, dapat talaga sa mga ganitong klaseng bullying at chuchuchu, kemi ka lang, isipin mo lang, pero move on ka na sis, 'di ba? Kasi at the end of the day, sumisikat ka, 'di ba? At the end of the day, nagkakaroon ka ng publicity and at the end of the day, kumikita ka, Kween Yasmin. Kapag nasa social media ka talaga, halos lahat ng mga pinopost mo dapat ready ka eh. Kasi malamang sa malamang, mabuti man yan o masama, may masasabi yung mga tao sa'yo. Pero sasabihan ka na parang sira yung ulo mo, parang hindi ka ba nagti-think ng right, parang may mental health issue ka naman. <laughs> Eh parang medyo, alam mo yon, intense sis. Alam nyo ba, pag kayo mismo yung nabully sa social media, ako masasabi ko to kasi ilang beses na akong nabully dito. Ilang beses na ako nasabihan ng mga kung anek-anek ng mga sikat na tao. Pero ito pa rin ako, di ba? Nandito <laughs> sa social media. Andito sa camera ng Bubuset ay nagbibigay ng chismis sa inyo. Naku sis, dead mo sa mga ganyan tao, di ba? At the end of the day, ang mahalaga, meron kang kaching-kaching na marireceive. <laughs> Sprinkle, sprinkle!